So, hi guys! Good morning everyone! Good afternoon! Guys, update natin sa itlog kung nadagdagan ba. Kasi ano, supposed to be pangatlo ng araw ngayon since nag-start siya nag-itlog. So, kanina parang narinig ko na rin din. Nandun pa ako sa kwarto, narinig ko yung tak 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 tak. <laughs> Oh, ganun, di ba? Ang ingay ng manok. Ganyan siya eh, pag after ano, after niyang mangitlog, ganyan yung ano niya, yung ingay niya, yung boses niya, yung ano niya, sound niya, di ba? So, check natin guys kung tatlo na ba yung itlog niya. So, pam! So, tayo na guys. Puntahan natin siya. Check natin kung ay ano ba siya. Ay, ang init na. Oh, andun siya guys. Hi! Say hi to my vlog. Check namin ha. Kung nagdadagdagan na yung nangitlog ka ba kanina? Narinig ko yung ingay mo. Say hi! Mag-isa lang siya guys. Kawawa talaga siya, promise. No, wala ka pa yatang kain kasi hindi, kahit ako nga hindi pa ako nakapag-almusal. So, pero naglaga na ako ng itlog sa'yo ha. Sige, tingnan natin yung itlog niya kung nadagdagan ba talaga siya. Diba guys, kawawa siya. Andito lang siya, oh. Oh, tatlo na nga. Charot. Ayan guys, tatlo na. Oh, so ito yung nadagdag kasi super bago pa talaga. Ay, bakit ito parang basag? Ah, ano lang siya. Hala, pag ano siguro niya ito. Oh, nandito siya. Sinundan niya ako. Ayan, tatlo na talaga siya guys. Hello! Hi! Tiki, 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 tiki. Ayan siya guys. Oh, sinundan niya ako guys. Hi! Say hi! Ang bait niya guys. Ang bait niya. Thank you. Kahit wala kang kasama, nangingitlog ka, ano. Pwede ka pala nangitlog, baby ko. Ayan. So, thank you so much. Say thank you. Say hi to my vlog. Pasok kita sa loob kasi ang init. Lagay ko siya doon sa lagayan ng pusa, guys. So, ayan na guys. Nadagdagan nga yung itlog niya, no? So, thank you so much. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you, thank you. I love you all. Mwah, mwah, mwah. God bless. Ingat everyone. Thank you.